Wala na yung tao, pero yung alaala, nandito pa. Tama ka nga pala, no? Hindi pala biro ang makalimutan ka. Hindi madali na basta na lang ibaon sa limot yung mga alaala na kasama kita. Yung hugis ng iyong mata at mga ngiti na labis na nagpasaya. Isang imahe na kahit anong pilit, sa isip ko'y hindi mabura. Mahirap, pero kailangan kong kalimutan ka. Kailangan kong umusad palayo. Kailangan kong muling mabuo yung tiwala sa sarili at maibalik yung dating ako. Isang ako na nagtitiwala pa rin sa mundo, na sa muling pag-ikot nito ay may ligaya ng matatamo. Isang pag-ikot na kung saan papabor na sa gusto. Isang pag-ikot kasama ang isang tamang tao na magmamahal ng totoo. Isang taong iingatan at aalagaan yung isang ako. Isang ako na sinayang mo. Ay, ayoko na munang mag-relapse. Ayoko na muling malungkot pa. Basta isang ako na dating dumaan sa buhay mo. At isang ako na hinding-hindi na babalik sa'yo. Oo, wala ka na. Pero yung alaala nandito pa. Mga alaalang nagsilbing mga aral at gabay para sa muling pagharap ko sa bagong pahina, bagong pinto na papasukan, bagong mga hamon at pagsubok na hinding-hindi ko susukuan, bagong kabanata, bagong mga kwento, at bagong pag-ibig na muli kong susubukan, muling tataya at susugal sa tinatawag na pagmamahal, at muling aasa na sana'y pagkaloob na ng Maykapal.